Subscribe po sa Kusog T V Vlog, uh, Remer po. At uh, ito po mga kasamahan ko sa Tau Gamma Phi. At uh, tulong-tulong po kami at uh, masiayos po namin ang pag uh, pa-feeding program namin. Yan, at uh, inipon namin mga kabataan para magpa-pictures. At uh, ito kami ngayon, uh, yan, G T Remer Gabuelo at, at uh, mga kabataan. Yan po. At uh, distribute na po kami ng aming uh, mga pagkain. Ito po yung spaghetti at uh, konting juice. At uh, nawa, pa, nawa po ay uh, magkaroon po kami ng sponsor at patuloy-tuloy po ang aming uh, feeding program na gaganapin po sa Oriole Community Chapter, uh, Barangay Bagong Silangan Sector. At uh, ako po nag-sponsor nito si Raymer Gabuelo para uh, at uh, makahingi po kami ng sponsor at uh, mga taga ibang bansa dyan, uh, aking mga subscriber. At, uh, please uh, tulungan niyo po ako kasi marami po talagang kabataan dyan. Uh, kailangan po nila ng feeding programs at uh, din po namin kasi mag-clean up drives dyan sa uh, iba't ibang uh, community at uh, makipag-collabs uh, kami sa mga kapwa naming uh, Brad, iba-ibang chapter. At ayun, at uh, sinimulan ko na nga po ang feeding program sa twenty twenty-five na to. At next namin is uh, clean up drive. At maraming salamat sa mga nag-subscribe. Thank you so much. Love you.